Anong magagawa ng lagyan ng Pringles mo? Ilagyan niya lang ng barya. Yan nga, nautosan tayo ng kapatid ko. Bilangin ko na yung mga barya niya at ipapalit na raw niya. Hindi naman to sobrang dami. Pero pwede na din. Yung isa nga pala, hindi pa kasama dyan kasi hindi pa siya puno. No? So, yung dalawa lang muna. Charan! Yan na nga, ibuhos na natin. Katulong ko nga pala rin yung kapatid ko magbilang. Hindi naman siya sobrang dami, guys. Konti lang siya. Kaya lang kasi medyo ano na rin yung mga barya, kailangan na rin papalitan. Yan na nga, busy na nga kami magbilang dyan. Total pa kami saan namin ilalagay. Siyempre sa plastic. Char. Yan, chichikahan muna kami habang nagbibilang kami. Chismisan muna ang mga person. Konting share lang, guys. Ayan, chichikahan na kami dyan habang nagbibilang. Chismisan ng chismisan ng mga to, hindi na matigil ang mabunganga. O, binuhos ulit kasi mali. <laughs> Ayan, sige ate, piliin mo lang mabuti yan. Ayan, shoutout nga pala sa kapatid ko si Alvin na nagpabilang nito. Huwag ka mag-alala po, hindi kami kukupit. Char!
Ayan na nga, naglaro na yung kapatid kong isa. Pagtataobin daw muna yung mga Pringles. Naloka ako sa'yo, be. Magbilang na lang tayo. Siyempre, bago magbilang, dami munang galaw, di ba? Ayan na nga, tutulong siya sa akin. Dami muna talaga niyang galaw. Nag-cellphone pa talaga. Hindi na magbilang si ante, oh. Ayusin mo pagbibilang mo dyan, ante. Dapat tama yan. Baka majombag ka ng tindahan. Char. Seryoso seryoso si ante sa pagbibilang. Sige, kaya mo yan, ante. Huwag kang mabobo. Char. Ayan na nga plastic binigay ng pamangkin ko. Isa lang. Sabi ko maghanap pa siya doon. Madami pa doon sa baba. Yung walang plastic Tupperware. Char. Corny. Ayan na nga, pinipili-pili na ni ante yung mga piso, 5 piso, 20. Kailangan kasi hiwa-hiwalay siya. Oh, di mo kontento sa camera. Sige. Ayan na nga. Binidyohan lang namin yung mga barya. Bye-bye. Papapalit ka na namin.
Daming alam. O, sige, sige, kutkot. Kutkot na, be. Namnamin mo na ang mga barya at ipapapalit na natin yan. Ito na nga siya. Piso. 20, 10, 5. Konti lang naman siya, guys. Pero carry na din. Salamat sa pagtulong, be, ha. Naloka ako sa'yo. Dami mong galaw. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Thank you for watching sa Walang Kwentang Vlog.